So ayun mga boss, at nandito tayo ngayon sa may Bacan dito sa Cabatuan, dito sa Iloilo. So may nakita tayong kakaibang Fury na Kawasaki, naka street bike concept. Ayun mga boss, naka GRP na setup. Itong Fury. Ayun, naka disc. Ayun yung disc, GRP disc, ayan, GRP caliper. Pati yung hose, GRP na rin. Pati yung decals, GRP. Ayan. Brake system, naka GRP. Naka daing sign na rin. Tapos naka-carbon na rin mga boss, oh. Ayan, oh. Bihira yung ganitong mga setup lumapag sa show. Ayan, oh. Ayan, naka GRP na sprocket. Ayan, CNC na sprocket hub. Tapos naka GRP na carbon rim na rin. Grabe. Tapos ayun, naka GRP na rin na suspension. Tapos nakita nyo yung tapit mga boss, ayan, oh. Grabe, shit, linis. Ayan, pogi. Naka GRP na rin na yung flat set. Ayan. Grabe. Kano na kayang gastos ng ganitong setup, no, mga boss? Shoutout sa may-ari nito. Ganda ng pagka-setup ng Fury niya. Ayan. Ayun, naka-gas tank na rin mga boss. Ayun oh, naka-gas tank. Grabe naman to. Ayun.